Isdang ilang.
Wala may ilamang.
Yan ay masarap iprito talambo.
Uy.
Oh. Ako po ay bibili. Sarap maligo. Charan! <laughs> Tuyo na, tuyong-tuyo mga kadilag. Oh. Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa tabing dagat. Bali, maglalakad po ako ulit, tapos po ay titingin po ako ng isda. Dahil itong mga nakaraang araw, tuwing ako po ay naglalakad doon, ay merong naglalambat. At yan, naghahanda din po ang mga bata dahil sasama daw po sila sa akin at sila daw po naman ay maliligo. Yan, at ready na po ang mga bagets. Ready na. Si Talambo, naghilamos. Kami po ay naglalakad na papunta sa tabing dagat.
Nawala pa sa... Nawala ang nga yung akin ay. Tabi, tabi, tabi po tata. Tabi, tabi po tata.
Sama din po natin si Panyo. Bali si Pulding lang po ang absent. Dahil nakahiga pa daw, sabi ni Talambo.
Tulog pa.
Naantok pa din nga.
Oo.
Akala ko Ate Louise.
Galing
Nakiki-exercise ang mga bata. Titingin din ako ng isda.
Sa.
Si Panyo pala hindi maliligot, makikipagkalag daw po ng isda.
Naliligo na rin yan.
Eh, oo nga, kutob ni Talambuhan. Yan pa, ang kuya.
Ang bugi yan ay.
<laughs> Ba't naman binubuking mo ang kuya?
Talaga naman ang bugi yan ay. Sabi daw ay kuwan ay. Sabi daw ay bibigyan daw di ako ng bike. Hindi naman na bibigyan.
Ay, hindi ka nabigyan. Ay, talaga namang.
Kala ko'y matapang lang ako. Hindi naman pala.
Hindi pa nasikat ang araw. Mga bagets, honey.
Pag sumikat ang araw, amaray, matapang iyan.
Yung alin?
Ah.
Ah.
Ate Noni, bakit sa akin nasunod yung kuwan na araw?
Ha, nasunod sa'yo ang araw?
Oo. Siyempre, malaki ang araw.
Oo, oh, honey bo.
O, pati ang buwan.
Oh, may rainbow.
May nakita po kaming rainbow. <laughs> Ganda, honey.
Maganda.
Lapit na pala ang dagat sa atin.
Matagal na bo. <laughs>
Ay, yung, kahit yung kuwan pa, maliit pa ako, yung kalbo pa ako.
So ano? Oo.
Ay, dati sila ate Noni nakatira sa Aluling.
Oh, kailan kami tumira sa Anuling?
Hindi ko, doon, dati.
<laughs> Di pa ako natira doon.
Hindi. Yeah.
Baba, exercise nga. Honey bo.
Maraw, may kalabaw. Ay.
Nasaan yun?
Ano?
May sungay.
Lapit na po kami sa may I Love General na car.
Oo, gusto naman kayo sa amin. Nung kami nag...
Nandito na po kami sa tabing dagat.
Alin at tinuling parang tumulog.
Yung alin?
Lambat?
Pero may bangka. May bangka na. Titingin muna ako ng isda ha. Baka tayo hindi makabili. May mga aso nagdadagat din, Chloe. Yun po, may mga nagkakalag. Sabi ni Panyo ay late na daw siya. Titingnan natin kung may maaabutan pa po tayong isda. Mukha namang may doon pa. Ganda pong maglangoy. Mamaya kayo maglalangoy ha, pagtapos kong maglakad. Nasaan na si Talambo?
Ano? Bagal na bagal.
Ah, meron pa. Po, sakto ang dating.
Mama po.
Meron pang nagkakalag. Ito po ay tigi. Isdang tigi.
Wala may ilamang.
Yan ay masarap iprito, Talambo.
Uy.
Oh, ako po ay bibili.
Hindi na malagay. Hindi.
Uy, munti. Kanino aso yan? Yan po, at kukuha na ako ng tigi. <laughs> 60 lang daw po ang kilo. Na kay may kasag.
Ah, kano biba ko?
Masarap po ito pinirito.
Boy!
Malasa.
Mama! May ulog. Ulog.
Wala. Walang huli.
Nag-iinura si pare Ro.
Ah, kaya marami pang padating yan.
Sabi kaya ay gawin natin, talagang wala.
Limbang ng tulog na ito. Hindi, ano sa likod mo eh, namamo.
Wala daw huli si na paring Lado.
Pag kulang pa ay, oh, kakunti pa po hani.
Wala pa yan isang kilo. Dagdagan mo yan.
<laughs> Ay, isang kilohin ko na po. Ay, wala pa nga po. Oh.
Wala na.
Isang kilo na kaya, kuya. Konti pa po.
Ayan.
Yun, sakto, isang kilo. Yan po, at nakabili na ako ng isda. Ito po. Isang kilo. Let's go, mga bagets. May gita ko'y nakaabot ng tigihan eh.
Ate Lolo maliligo.
Masarap man din ito ay prito.
Ate Lolo maliligo.
Oo, maliligo doon ah.
Pag sila Kuya Ampol, nang may nahuhuli,
Oh.
Ito na.
Masarap ito.
Tapos lalagyan lang ng asin.
Para po itong sardines. Sardines. Kami po ay diretso na ang paglalakad. At maya-maya maliligo na din ang mga bagets. Nasama sila sa akin muna sa paglalakad. Sarap na yung maglakadan ng ganitong oras.
Hindi maliwanag.
Ang Kuya Panyo ay nagpaiwan doon. At siya ay makikipagkalag. Siguro yung pagkabuntog pa ng buwan.
Madami, madami pa rin sa dagat.
Oo. Mag-exercise tayo tuwing umaga.
Para kung sabi ako.
Hindi ako maliligo at kayo babantayan ko, ha? Mara. Nahuli mo?
Oo.
What ko naman? Pinakawalan na ni Mara. Kayo ay wag mo nang maliligo hanggat ako'y naglalakad pa, ha?
Pag nga na ilang mga papalpasan mo. Kaya palpasan ko. Napili ko, ang kaawa. Malaki pa ito.
Pag ako'y naka 1 kilometer lang, tsaka kayo maliligo, ha?
Sabang.
Hindi hanggang sabang, hanggang di lang. At mamayang gabi naman kami maglalakad pa ng Kuya Lugs. Dun sa may poblasyon. <laughs> Ito lang buka kayo. Parang dito ay may nagbuntog din ng lambat Chloe yan. Araw-araw po. Sa paglalakad ko nakakakita ko ng mga nagbubuntog. At uso ngayon ng ito nga pong isdang ito. Daming bangkahan eh.
Oo.
Bo, naman te ang papa?
Nagdayo yata.
Ah, nagdayo.
Ante!
Uy, nagdayo yata.
Ante! Ante!
Ha?
Ah, hindi daw nagdayo naman sila.
Kagahapon, nakapunta ka ng lamante.
Ante nga!
Ay, kaganina ang madaling araw naman si Unoy.
Fresh ang ating ulam mamaya. Kasing fresh ni Amara. <laughs> Kasing fresh kagigising. Fresh from higaan. Dito na may fresh from lambat. Balik na po kami dahil ako ay naka 1 kilometer na. Makaka 2 kilometer ako ngayong umaga dahil yung pagbalik po. May kasama pa.
Di tayo maglangoy bukas.
Oo, doon ay wala masyadong alon. Nagtakbuhan na po ang mga bagets at ako'y iwan.
Yan na,
Ready, set, go! <laughs> Bibilis manakbo. Para mga talikakas. <laughs> Papag-iwanan si Talambo. Maliit ang biyas. Yan po at maliligo ng mga bagets. Dito po kami titigil. O, pagsama-samahin ninyo yung tsinelas ninyo. Hala. Dito, yan. O, Talambo. O, naghubad si Bo.
Not me.
<laughs> Ako hindi maliligo. Babantay ako pati itong isda. Baka kainin.
Ng aso.
Oo. Huwag lalalim ha. Chloe! Huwag malalim ha. <laughs> Oo. Sarap maligo.
1, 2, 3.
<laughs>
Matusa!
Hoy, wag lalalim. Mababawala naman yung kalahati lang ni Talambo.
1. One.
Ina mo!
<laughs> Pa, nagpapakitang gilas.
Daig pa ako ng dalawa mag-swimming.
Para namang yung kasag. Oh. <laughs>
Daig pa ako nila mag-swimming ako, hindi ba maglangoy?
Kaya marunong maglangoy. Ba, galing ni Mara. Ba, galing. Nasikat na po ang araw. Mga bagets ay naliligo pa din.
Kaya ganun tayo po. Ganun ka nga.
Woo! <laughs> Habang ang mga bagets ay naliligo, ako'y nagpapaaraw naman.
Ate Luna, tingnan mo!
Bakit?
Eh!
Eh, <laughs> Mara talaga ah.
Kami!
Ah.
Magsuswimming yung
Madami din pong naliligo dun sa area na yun dahil ngayon ay Sabado.
Go! Let's go!
Oh, dito lang, huwag lumalim.
Go! Diving!
Tatalikod sa araw at maganda po ito sa katawan, mga kadilag. Ng mga bagets. Bo! Dito lang po, dito lang.
Taas na ng araw. Ano, tara na! Kanina pa kayo. Tara na. Enjoy na iyan. Solved na. Tara na't na. Taas na ang sikat ng araw. Masakit na sa balat. Pero healthy pa po iyan. At wala pang alas 7.
Ako din.
Hoy, anong magbabanlaw laang? Mukhang ayaw pong umalis ni Bo. Let's go! Ano, Bo? Enjoy! Oh, enjoy ang tatlo. Pabalik na po kami sa bahay. Nandito na po kami sa bahay at ang nahuhuli ay si Talambo. Talambo! <laughs> Pagod yarn. Good morning, Tala. Good morning, Tala. Gusto mong tigi? Ha, gusto mong tigi? <laughs> Ito na po ang iyong kapatid na pinagbiyak. <laughs> Ito po ang aking isdang nabili. Akin ang lilinisin. Eh, Kilay, nakaabang ka na naman, ha? Bibigyan ko nga ng isa si Kilay. Kaso Kilay, hilaw pa to. Ito mga kadilag ay malambot ang tinik. Kilay, oh. Kilay. Oh, ito. Uy, ito. Tiba-tiba ka dyan, oh. Breakfast mo, ha? Yan, at hugas na po itong tigi na isda. Nalagyan ko na po ito ng asin at saka suka. Bababad ko po muna bago ko po ibilad. Bali, ibibilad din po ito para po masarap pagpiprito mga kadilag. Para tuyo. Pagka ipinrito na. Bigla pong umulan ng malakas. Paano kaya na ito <laughs> makakapagbilad ng tigi? Aba, nagpaulan na din si Panyo. Panyo, paano ko naman bibilad ang aking tigi? <laughs> Oh, ay. Nyaw, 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 nyaw. <laughs> Lakas naman ng ulan. Nakababad pa naman po ito sa suka. Di bali. Baka uminit mamaya.
Meanwhile.
Yehey! Mainit na ulit, mga kadilag. Maiibilad ko na ang aking isda na binili. So, yan ay binabad na sa suka. Babad na babad na, tsaka sa asin. Lalagay ko na dito sa bilao.
Nilagyan ng suka para hindi ano hinanlangaw. Ah, dito pala kayo kakain. Ako yung mamaya pa kakain pagkatuyo na ito. <laughs> Charis. Pulding, alam mo ang tigi? Kumakain ka ba ng tigi, Pulding?
Ulam nga namin yata tigi ay.
Kailan?
Ngayon.
Ah, tigi din.
Kahan eh.
Parang ako yung nagbuntog kagabi ay. Ah, kaninang madaling araw.
Oo nga. Tapos may sausawan, suka.
Kaya po mura lang ang kilo na ito. Ito yung maliliit ng maisda. Hani.
Sabi daw, ba't hindi daw yan nalaki? Sabi daw ni Amara.
<laughs> Mana sa kanya.
<laughs>
Sabihin mo, lokohin mo. Mara mana sa'yo.
Dami din yung iyon na yun.
Dadalawang kiluhin ko nga sana, di ba ga? Eh, kaya may bibili pa. Naiya naman ako.
Bibilad mo na ito naman.
May gingat uminit. Kala ko ngay maulan ngayon.
Pakalakas naman din ng ulan.
Paumaga lang pala yun, hani. Butit kanina hindi tayo inabot ng ulan sa dagat. Yan, ang ating isda. Yan, ito na po yung aking ibibilad. Ako'y maghahanap na ng pwesto kung saan maganda ang sikat ng araw. Yung talagang mainit. So, ito po ang aming version ng tuyo. Yung nabibili sa tindahan. Parang dito nini ang mainit. Saka safe sa pusa. Sa bubungan nila, tiya. Aba.
<laughs> Mahuhulog pa.
Ay, safe. Ito yung mahuhulog naman. Yan, at dito ko na lang po ibinilad sa may bahay. Sa may tapat po namin. Safe naman dito sa pusa. At mataas. Pag doon ay nalalaglag.
Much, much, much later.
Inilipat po ni mama yung isda na aking binibilad. Wala na daw pong init doon ah. Aking titingnan. Mabaliktad. Ito na po yung mga isda. Wow, maganda ang pagkakabilad mama, han eh. Kaunti na lahat tuyo na. Babaliktarin ko po.
Sige.
Ang tigi. Naka ito yung nabibili din tuyo sa tindahan. Parang ganito din yun, mamahan. Baka tigi din yun. <laughs>
Ito ay tamban.
Ah, tamban po baga.
Wow, kay kahit pa eh.
Mga ilang oras pa, dito tuyo na. Ngayon po ay alauna na ng hapon. Alas 4 na po ng hapon at doon po ay kanlong na. Kaya tinanggal ko na po doon yung binibilad kong isda. Dito ko po inilipat sa may palapala. Dito sa kabilang bahay. May kaunti pa na init ay akin pang binibilad na maigi. Para talagang tuyong-tuyo. Maya may isisilong ko na din po iyan. Akin na pong isisilong yun pong akin tinuyo na isda. Charan! <laughs> Tuyo na, tuyong-tuyo mga kadilag. Oh.
Ayun.
Ito na po yung mga isda akin nang ilalagay sa Tupperware. May pang-ulam na bukas ng umaga. Masarap ito. Piprito, hani mama. <laughs> Bo! Bibili ka ng tigi. Bo!
Tawa na kami sa tigi ah.
<laughs> Sawa na pa.
Bukas ang ulam, tigi uli.
Bibili ka ng tigi. 20 lang ang guhit.
Ma.
Bo.
200, hanay. <laughs> Sabi ni sa atin na mahal naman ang tigin.
Tigi ka na.
Ba, pag eh.
Yun.
Wala na nga.
Tatabi ko na po ito. Pang-ulam bukas.
Sino?